Halos isang oras mula Taipei ang biyahe patungong Taoyuan, isang special municipality ng Taiwan. Tahanan nito ng iba't ibang semiconductor companies kung saan malaking porsyento ng factory workers mga Pilipino. Ilang mga hotel na katulad nito ang ginagawang dormitoryo para sa mga OFW. Parte kasi ng standard contract ng mga Pilipino sa Taiwan ang maayos na tirahan.
Number one po is safety. The second po is convenience. Meron silang uuwian na bahay.
Nasa higit 40,000 piso ang kita ng mga factory workers sa Taiwan at tumataas ito kada taon.
Nakatulong ako sa family ko, nakabili po ako ng bahay. Though mahirap po talaga sa una, pero yun nga po, para sa kinabukasan.
Iniisip ko yung mas magtagal pang mag-work dito kasi mas mahirap ang buhay sa Pilipinas.
Mula Taipei, nagtungo naman tayo sa Kaohsiung City. So, papunta na tayo ngayong Kaohsiung, that's the southern portion of Taiwan. Using this bullet train, yung biyahe tatagal ng 2 hours. Pero if gagamit ka ng sarili mong sasakyan, tatagal yung biyahe mo ng about 4 hours. Dito naabutan natin ang isang pagpupulong ng Filipino community at ng Manila Economic and Cultural Office o MECO. Isa rin sa isinusulong ngayon ng MECO ay ang partnership pagdating sa agrikultura sa Taiwan. Isang Memorandum of Understanding ang nilagdaan ng MECO at ng Taiwanese social enterprise na AgriGaia para mag-train ng mas maraming Pilipino pagdating sa agrikultura.
Pilipinas, when you talk of production, pagbigas, lakay, maximum of 80 to 100 kabans per hectare. Dito, 280 kabans per hectare. Kaya dapat makuha natin yung technology yan.
Ang mga sakahang katulad nito nagsisilbing training ground hindi na lamang para sa mga estudyante dahil bubuksan na rin ito para sa mga OFW.
What is important, it will provide our OFWs an alternative after their work here. They can apply and transfer the technology to the Philippines.
Ang hamon na lang ngayon ay magkaroon ng sapat na oportunidad ang mga kababayan nating nag-train dito sa Taiwan para magamit ang kanilang natutunan pagbalik sa Pilipinas. Mula Kaohsiung, Taiwan, Tristan Nodalo, CNN Philippines.